Hey, what's up mga kaballers? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balitang makukuha nga daw ni Victor Wembanyama ngayon ng M V P. At ang balita naman patungkol sa may re-resbak na nga daw sa Golden State Warriors ngayon. Tara na't pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga kaballers sa balitang makukuha nga daw ni Wembanyama ngayon ng M V P ngayong season. Sa kasalukuyan nga po mga kaballers, two zero na nga po ang standing ngayon ng San Antonio Spurs at silang na nga din ngayon mga kaballers ang nangunguna sa Western Conference matapos talunin nila ang New Orleans Pelicans kaninang umaga sa score na one sixteen to one twenty na pinangunahan na naman nga po mga kaballers ni Victor Wembanyama sa pagtatala ng twenty-nine points, eleven rebounds with nine blocks na masasabi natin naging sapat nga ito mga kaballers para manalo sila sa laro. Kahit man nga po naging maganda ang performance ni Zion Williamson sa Pelicans with twenty-seven points, ay hindi pa rin nga ito kinaya dahil sa madaming ang sagot ang Spurs sa scoring kumpara sa kanila sa mga huling minuto ng laro. Kasabay nga ng pagkakapanalo ng Spurs, ngayon mga kaballers dito na din nagsimula ang mga usap-usapan na mukhang ito na nga daw mga kaballers ang prime ni Wemby para makuha ang season M V P. Kitang-kita naman nga po mga kaballers na isa siyang malaking balakid na nagpapahirap ngayon sa kanilang mga nakakatapat para makaakyat sa liga. Hindi na rin naman nga po mga kaballers nagiging mahirap para sa Spurs manalo dahil sa nakuha na rin naman nga ng Spurs ang tamang sistema para kay Wembanyama, kaya talagang kapag nagtuloy-tuloy ito ay di na nga po mga kaballers malabo na makuha talaga ni Wembanyama ang season M V P ngayon. Para sa kaalaman ng lahat, sa mga gustong makapanood mga kaballers at masubaybayan ng mga teams na kanilang gustong magkampiyon ngayong season ay maaaring bisitahin nyo lang mga kaballers ang F B page ng Keropi P H at i-message kung gusto nyong mag-avail ng N B A League Pass. Sa halagang five hundred ninety-nine pesos ay di nyo na kailangan umasa sa mga live streamers para mapanood ang mga laro. Again, one-time payment, pwedeng makapanood ng live games until finals na yan mga kaballers, at ilalagay ko sa comment section ng link. Samantala, pumunta naman tayo sa balitang may resback na nga daw sa Warriors. Alam naman nga natin na hindi nga ito naging magandang araw ngayon para sa mga Warriors fans dahil sa hindi nga nila mga kaballers nakuha ang panalo sa ikapangatlong pagkakataon.
Matapos matalo sila sa Blazers kanina na yun naman sana ang magpapanatili sa kanila mga kaballers sa number one spot sa West. Sa pagkabigo nga ng Warriors kanina ay kasalukuyang nakita na nga po mga kaballers ni Coach Steve Kerr ang mga galaw ngayon ng kanilang mga bench player. Kaya naman malaking posibilidad na gumawa na naman nga ito ng adjustment para makuha niya ang tamang timpla sa kanyang team kapag hirap ang kanilang mga superstar magtala ng puntos. Isang magaling na point guard na baback up kay Steph ang pinakakailangan dahil kapag hindi nga nagkaroon ng maayos na laro, ang pumapalit sa kanya ay nawawala sila sa momentum. Sa pinakabagong balita nga po mga kaballers na inilabas ngayon, eighty five percent na nga napapalaruin na sa mga susunod na laro si De'Anthony Melton. Kilala naman nga natin si De'Anthony Melton bilang isa sa mga nagbigay matinding laro ng nakaraang season sa Warriors dahilan para mag number one sila sa twelve one na standings. Kaya ngayon, maayos na rin naman ang sistema nitong si Melton, hindi na rin naman imposible na maglaro na ito sa kanila. So yun lamang mga kaballers, yan lang nga muna ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na update sa mundo ng basketball. Again, this is Basketball Hotshots. Thanks for watching.